Kilalanin natin ang mga babaeng naugnay at nakarelasyon ng komedyanteng si Anjo Yllana. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Nalink at Nakarelasyon ni Anjo Yllana. Kris Aquino. Bago pa man ipinagbuntis ni Kris Aquino ang panganay na si Josh na anak nila ni Phillip Salvador, ay panandalian siyang nalink at naging kasintahan si Anjo noong early nineteen nineties. Nagkatrabaho sila at nagkasama sa iba't ibang mga proyekto tulad ng nineteen ninety-five movie na Pempe ni Sarah at Pen. Nagkaroon sila ng magandang samahan na siyang nagpasimula ng mga usap-usapan tungkol sa isang romantic relationship. Gayunpaman, naudlot ang kung anumang pagkakamabutihang namagitan sa dalawa at nagpatuloy sa kanilang karera at personal na buhay sina Kris at Anjo. Lotlot de Leon. Ang renowned actress na si Lotlot de Leon ay isa din sa nakarelasyon ni Anjo. Nangyari ito bago pa man siya ikasal sa ex-husband niyang si Ramon Christopher Monching Gutierrez. Sa isang panayam noon, nagpakatotoo si Anjo sa pagsasabing na trauma siya sa naging hiwalayan nila ni Lotlot. Magkasintahan pa nga raw sila noon nang mabuntis ito at dinadala ang panganay na anak nila ni Monching na si Janine Gutierrez. Bago sila tuluyang naghiwalay ay nagsorry naman daw si Lotlot sa kanya. Halos sampung taon daw niyang dinamdam ang sakit na yun. Jacqui Manzano. Ang dating aktres na si Jacqui Manzano ay siya namang babaeng hinarap ni Anjo sa altar. Ang dalawa ay kinasal noong nineteen ninety-six sa Las Vegas, Nevada sa pamamagitan ng isang civil wedding ceremony. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng apat na supling, sina Mika, Jaime, Nathan at Andy. Sa pinasok na married life, naging matiwasay ito hanggang sa noong two thousand eight, lumabas ang mga usap-usapan tungkol sa kanilang paghihiwalay. Sa huli, hindi na panindigan nina Anjo at Jackie ang pangakong magsasama ng panghabang buhay. Sa isang interview noong April two thousand eight, inamin ni Anjo na totoong hiwalay na sila at nag-file na ng divorce. Sinubukan pa raw nilang dalawa ni Jackie na isalba ang kanilang marriage, ngunit nauwi pa rin ito sa paghihiwalay na anya ay mutual decision. Ngunit ilang buwan lang ang lumipas, noong September two thousand eight, nagkabalikan silang muli. Na-miss nga raw nila ang isa't isa at napagdesisyon ng pag-usapan ang kanilang differences at problema sa isa't isa. Sa mga panahong iyon ay magkasama na sila muli sa iisang bahay kasama ang kanilang mga anak. Ibinahagi rin ni Anjo na plano nila ni Jackie na muling magpakasal at sa pagkakataong iyon ay sa isang church wedding. Ngunit noong twenty fourteen, tuluyan na naghiwalay ang dalawa. Leila Kuzma. Ang aktres na si Leila Kuzma ay minsan rin naugnay kay Anjo. Kilala siya sa kanyang mga karakter sa ilang mga palabas, kabilang na riyan ang pagganap niya bilang si Agane sa sikat na T V drama fantasy series na Encantadia noong two thousand five.
Napanood din siya sa big screen sa mga pelikula tulad ng Enteng Kabisote, Okay Ka Ferico, The Legend at Mano Mano three, Arnis The Lost Art. Maliban dito, naging host din si Leila ng mga regional pageant ng Mutya ng Pilipinas at Miss Philippines Region three noong unang bahagi ng two thousands. Siya rin ay sumali sa isang pageant at itinanghal bilang Miss P B A noong two thousand four. Sa kalauna, naging co-host siya ng Eat Bulaga mula two thousand two hanggang two thousand four. Nang hindi na renew ang kontrata ni Leila sa naturang noontime show, may mga naglabasang haka-haka na sinugod di umano siya ng nooy asawa ni Anjo na si Jackie habang siya ay nasa taping ng television karaoke game show na K, The one Million Pesos Videoke Challenge dahil sa kanyang pagkakalink kay Anjo. Ito rin daw umano ang dahilan kung bakit tinanggal siya at pinaalis sa pagiging co-host sa Eat Bulaga. Pero agad naman itong pinabulaanan ni Leila at sinabi na hindi raw yon totoo. Nilinaw niya na walang sugurang nangyari at maging siya ay labis na nagtataka kung bakit siya nalink kay Anjo kahit wala naman daw namamagitan talaga sa kanilang dalawa. Sheryl Cruz. Nagsimula ang kwento ng pagmamahalan nina Sheryl at Anjo nang magkasama sila sa nineteen ninety-six Star Cinema movie na Milyonaryong Mini, kung saan nakasama nila noon sina John Estrada at Manilyn Reynes. Sa mga panahong ito ay pareho sila nasa tuktok ng kanilang showbiz careers. Sa isang panayam kay Anjo noon, naibahagi niya na nagkaroon na siya ng girlfriend na hindi pinangalanan bago pa naging sila ni Sheryl. Sinabi rin niya na ibang-iba raw ang aktres kumpara sa naging girlfriend niya noon dahil sobrang maalaga ito at napaka-sweet sa kanya. Nung ginagawa pa raw nila ang pinagsamahang pelikula ay masyadong sweet ito sa kanya at tinatawag siya nitong Bimoy na tawag din sa kanya ng kanyang pamilya. Dahil panganay sa limang magkakapatid at breadwinner ng kanilang pamilya, dala-dala ni Anjo ang bigat ng responsibilidad kaya napilitan siyang maging matatag para sa pamilya. Nang dumating sa buhay niya si Sheryl, ay hindi maiwasang matunaw si Anjo sa mga sweet gestures nito at pagiging maalaga sa kanya. Sobrang na-appreciate nga raw niya ang bahaging ito ni Sheryl, ngunit naputol ang kanilang relasyon nang magdesisyon si Sheryl na iwan ang kanyang showbiz career at pumunta sa Amerika upang manirahan roon kasama ang kanyang ina. Habang naninirahan sa Amerika, nakilala naman ni Sheryl si Norman Bustos, isang sheriff sa San Francisco, California. Ang dalawa ay nahulog sa isa't isa at nagdesisyon na magpakasal noong nineteen ninety-six. Samantala, kaugnay na itinakbo ng pag-iibigan nila noon ni Anjo, isang kaganapang ito ang binalikan ni Sheryl. Sa panayam sa kanya sa Fast Talk with Boy Abunda noong May twenty-three, twenty twenty-four, inamin niya na may tampo siya noon kay Anjo. Sa naturang panayam, ibinahagi ni Sheryl na ang kanyang tampo ay dahil sa isang insidente na naganap noong sila ay magkarelasyon pa. Dito ay pinagtapat niya na hiningi ni Anjo ang kanyang kamay para magpakasal na silang dalawa bago pa raw siya umalis papuntang Amerika at makipagsapalaran sa naturang bansa.
Nang alokin daw siya ng kasal ay agad siyang umoo. Pero pagkatapos daw nun ay nalaman na lang niya na nakabuntis na pala ito ng ibang babae. At kahit papaano ay nagdulot ang pangyayaring yun ng pagkawasak ng kanyang puso. Pero paglilinaw ni Sheryl, nakalipas na nga raw ito at mabuting kaibigan na nga raw sila ni Anjo ngayon. Samantala, matapos ang revelasyon ni Sheryl tungkol sa relasyon nila noon, nilinaw naman ni Anjo ang naging pahayag nito sa nasabing interview. Inamin niya na totoong inalok niya ng kasal si Sheryl, pero mariin niyang itinanggi na nakabuntis siya ng ibang babae kaya sila naghiwalay bago ito pumunta ng Amerika. Ayon kay Anjo, hiwalay na sila ni Sheryl nang mabuntis niya ang kanyang girlfriend noon. Nagulat nga raw siya sa mga inilahad ni Sheryl sa interview. Dito idinetalye ni Anjo kung paano nagsimula at nagtapos ang relasyon nilang dalawa. Anya, hindi siya yung tipong ini-expose sa publiko ang romantic relationship nila ni Sheryl, pero may pelikula silang pinagsamahan noon. Doon naging sweet sila sa isa't isa, lalo na si Sheryl, at naging opisyal na magkasintahan sila. Dagdag pa ni Anjo na dumadalaw na siya sa bahay nina Sheryl at tanggap na rin daw ng ama ni Sheryl, ang yumaong veteran actor na si Ricky Belmonte, ang kanilang relasyon. Dinadala na rin daw niya ito sa kanilang bahay sa Parañaque at ipinakilala sa kanyang mga magulang. Masayang masayang araw silang dalawa sa piling ng isa't isa. Dahil na rin sa tamang mga edad na sila, umabot ng araw ang kanilang mga pag-uusap sa pagsisettle down at pagpapakasal. Ngunit sa isang hindi inaasahang pangyayari, nakaramdam si Anjo ng takot na ituloy ang planong pakasalan si Sheryl. Ayon kay Anjo, nangibabaw sa kanya ang mga responsibilidad bilang breadwinner ng kanyang pamilya na naging dahilan upang magdalawang isip siya sa kanilang plano. Bilang pangunahing nagtataguyod ng kanyang pamilya, kinailangan ni Anjo unahin ang kanilang kapakanan at mga pangangailangan. Ang bigat ng responsibilidad na ito ay nagdulot ng matinding pag-aalala kay Anjo tungkol sa kanyang kakayahang bumuo ng sariling pamilya habang pinapasan ang mga obligasyon sa kanyang mga magulang at mga kapatid. Dagdag pa niya rito, naging malinaw sa kanya na kanyang mga tungkulin sa pamilya ay maaaring makaapekto sa kalidad ng buhay na maibibigay niya kay Sheryl bilang asawa. Nais niyang masiguro na kaya niya magampanan ang lahat ng kanyang responsibilidad bago pumasok sa mas malaking pananagutan ng pagiging isang mabuting asawa. Bukod sa kanyang mga responsibilidad bilang breadwinner, kinabahan din daw siya sa maaaring maging reaksyon ni Fernando Poe Junior, ang asawa ng tiyahin ni Sheryl na si Susan Roces. Paglalahad ni Anjo na nagka-cold feet siya noong sinabi ni Sheryl sa kanya na kakausapin nito ang kanyang tiyuhin tungkol sa plano nilang magpakasal. Dito ipinaliwanag ni Anjo ang tunay na dahilan kung bakit siya natakot na kausapin si F P J noon. Sabi niya, madalas siyang imbitahan ni F P J na mag-inuman pero palaging tumatanggi at umiiwas siya. Naisip ni Anjo na baka magtampo si F P J sa kanya, kaya natatakot siyang baka siya ay bugbugin nito kapag malaman na balak niyang pakasalan ang pamangkin. Isang araw bago ang nakatakdang pag-uusap nila ni F P J, ay kinausap niya si Sheryl upang sabihin na mag-cool off muna sila mula sa kanilang relasyon. Umiyak daw ito at tinanong siya kung bakit siya nakikipaghiwalay. Dito inamin ni Anjo kay Sheryl na nabigla at natakot siya na sa bilis ng mga pangyayari. Pinaliwanag din niya na gusto na muna niyang mag-step back dahil masyadong malaking responsibilidad ang pagpapakasal. Pumayag naman daw si Sheryl dahil nangako siya na kapag handa na siya magpakasal ay sasabihin niya ito sa kanya. Nang mag-cool off sila ay nagsolo muna si Anjo at sa pagsusolo niyang yon ay may nakilala naman siya na iba. At yun ay si Jackie, ang napangasawa niya at ina ng apat niyang mga anak. Makalipas ang sampung taon, bumalik si Sheryl sa Pilipinas kung saan muli sila nagkita sa studio ng G M A seven sa taping ng Nuts Entertainment kung saan guest si Sheryl. May eksena raw sila na sasampalin siya nito. Nung oras na para kuhanan ng eksena, parang araw inilabas ni Sheryl ang lahat ng sama ng loob niya dahil napakalakas ng sampal nito sa kanya. Nang mag-take two at malakas pa rin ang sampal, ay humingi na ng patawad si Anjo kay Sheryl para sa lahat ng kasalanan niya rito. Pinatawad naman siya nito at naging mabuting kaibigan na. Kalaunan ay na-rekindle nila ang kanilang old romance at muling naging magkasintahan. Sa panahong yon ay rocky na ang marriage ni Anjo at asawang si Jackie. Nanatiling sweet at maalaga pa rin sa kanya si Sheryl tulad ng dati. Ngunit hindi rin nagtagal ang kanilang relasyon dahil sa kanilang mga sitwasyon. May anak na dalaga si Sheryl at si Anjo naman ay kasama pa rin ang kanyang estranged wife na si Jackie sa iisang bahay kahit sila ay hiwalay na. Ipinaliwanag naman daw ni Anjo kay Sheryl na kahit nasa iisang bubong lang sila nakatira ay hiwalay naman daw ang kanilang mga kwarto. Pero sumama pa rin daw ang loob nito sa kanya. Hanggang sa nagdesisyon na lang daw si Sheryl na itigil na ang kanilang relasyon dahil wala naman daw itong patutunguhan na naiintindihan naman daw ni Anjo. Hanggang sa nabalitaan na lang daw niya na may kasintahan ng iba si Sheryl, kaya itinigil na rin niya ang komunikasyon dito. Naawa na nga raw siya dahil single mother ito at gusto ring sumaya na hindi naman daw niya maibibigay dahil may mga anak din siya na inaalagaan. Pero sa kabila ng kanilang pinagdaanan, ang turing pa rin nila sa isa't isa ay mabuting magkaibigan. Ayon kay Anjo, maituturing niya na bittersweet ang itinakbo ng relationship nila ni Sheryl na naging komplikado dahil sa kanilang mga responsibilidad sa buhay at kanilang pamilya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!